Hi guys! Ngayong araw na po to, papakita ko sa inyo ang aking mga laruan. Kita nyo na. And first one, here. Looks. Who's here? Who's here? It's Jin!
Sino yan?
It's Jin, guys.
Pakita mo, nasan si Jin?
It's Jin! So, it's the card. Card.
Next.
Next round. Here. Here, guys. Oh, lala ko to. Tingnan na. Is Suga!
Suga.
Suga. Ah, is the like makeup. The next round.
Next.
Oh my gosh. It's me! Ah! It's the corner. Next. Last na to. Dali. Here, sino to?
Jimmy.
Here's Jimin! Ay.
Pakita mo yung laruan.
Here's Toy Jimin! Toy Jimin! Ayan na nga po sila lahat. Ito si Jin, V, Jimin, and Suga. Ito na nga po sila, mga nakaputi. Umorder na kayo sa McDo ng gantong kararuan. Bye-bye!
Go.
Wala po akong RM, J-Hope, Jacob.
Jungkook.
Ay, Jungkook po. Pasensya na po. Pero okay lang yan. Basta ito na po yung nasa McDo. Kaya bumili na kayo. Bye-bye. Bumili na kayo. Tignan niyo po ito yung color ng damit niya. Ang ganda. Lalo na po yung buhok. Ang ganda rin na po ng mata niya. So, tapos na po tayo kay V, Si Jin, ang ganda rin. Ano to yung mga yellow niya? Ba na bato-bato? May yellow siya tsaka black. Ang pantalon niya po black. Ano rin yung buhok niya black.
Gumagalaw din yung ulo.
Kulay brown. Yung mata niya rin kulay brown.
Gumagalaw din yung ulo.
Gumagalaw rin yung ulo.
Ano?
Pati rin pala kay V. Next. Ito na ang nakuha ko si favorite kong si
Suga.
Sugar! Tingnan po yung buhok niya. Ay, buhok niya. Tingnan niyo po yung damit niya. Kulay pink na may green. Pero yung buhok niya black. Ay, mata niya gray. Tapos yung pantalon niya black. Ito naman si Jamin. Ano?
Jimin.
Jimmy. Ay, ano? Jamie.
Jimin.
Jimin. Ito naman po si Jimin. Ay, yung nakayuko. Ewan ko dito. Meron po siyang yellow na jacket. Ay. <laughs> Sorry guys. Tapos, mayroon rin siyang pantalon na kulay black. Yung buhok niya naman ay brown. Yung ano niya parang ano, yung mata niya kulay siyang brown tsaka peach. Pinagsama naman guys. So, eto na nga sila yung mga kulay.
Tatlo na lang kulang ko.
Tatlo na lang yung kulang. Makukuha ko pa yan. Bye-bye!
Thank you for watching.
Thank you for watching. See you tomorrow my video. Bye-bye!